Me like you do. And since you're the only one that matters, tell me who do I go? Give me
Nasa kanila yun ngayon. Saan sa kanila?
There is no tomorrow. This is my last night with you. Hold me like I'm more than just a friend. Give me your memory I can use. Take me by the hand while we do what love us do. That is how this
Very good. Bakit ka giniginaw? Bakit ganyan?
Give me your last in love. And teach me the way we remember us. I don't wanna be cruel. I ain't asking for forgiveness. All I ask is this is my last night with you. Hold me like I'm more than just a friend. Give me your memory I can use. Take me by the hand while we do us do. That is how this ends. 'Cause what if I
Nice! Mga Pilipina, mga Pilipino, please support her po. Pag-pray po natin siya. Sana makapasok po siya sa Swedish Idol po.
Yes!
Makapasok po siya. Please welcome again, Abby!
Anak ni Kuya Jay.
Kasi,
Anak ni Kuya Jay.
Okay, let's move on to our testimonial speech or ano po, solidarity message po for Tatay Digong. Sino po ang gusto magbigay po ng speech? Please, taas po ang paa.
Uy, ikaw na, te. Te, ikaw na.
Okay, sino?
Please, sige lang po.
Sige na nga.
Meron po tayong ABS-CBN reporter po dito.
Sige na nga, para
Hello? Dito ng Antipolo. Sige, sige.
Ayan po,
Huwag ganun.
Huwag matalang
Wala akong boses.
Ha? Nandito ka naman mag-disco.
Eh, hindi, kasi kami talaga, Duterte kami from the start. Hindi namin kilala si Duterte, ha? Actually, hindi namin kilala si Duterte.
Nasa tiyan pa lang po siya ng nanay niya, Duterte na po siya.
Oo, hindi kasi mayor kasi siya ng Davao, di ba? So, hindi siya masyadong ano sa mga news. Kasi kami mga taga Rizal kami. Pero ano kami, pinanganak kami ng Cavite. Pero laking Antipolo kami. At nung, syempre, kahit hindi na kasi ako lumaki sa Pilipinas, pero dito na talaga ako lumaki. Pero yung mga pinagdaanan ng mga Pilipino sa mga dating mga presidente before dumating si Duterte, iba talaga ang ano, kalye. Walang safe na kalye. Wala talagang safe na kalye. At saka talamak ang droga. Talamak talaga ang droga. Kahit mga bata na minor de edad, nagbebenta na ng droga, nagra-rugby na. Pero nung dumating si Duterte, anong nangyari? Di ba luminis ang ano, mga kalye? Natakot ang mga drug dealer, natakot ang mga adik. At hindi lang yon, ang daming natulungan ni Duterte na sumuko para magbago. Di ba?
Tama!
At hindi lang yung mga nagbago, pati yung mga magulang nila at mga anak nila na disiplina at nagpasalamat, syempre kay Duterte na nabago ang mga magulang at mga anak nila, di ba? May mga namatay man, alam natin sa puso't isip natin na hindi si Duterte ang pumatay doon. Kung hindi yung mga sarili nilang ding mga adik, mga nagbebenta, mga drug lord, mga pusher. Kami, laki kaming ano, ghetto sa Antipolo, alam namin ang patakaran ng mga adik doon. Kaya hindi kami yung sabihin mo na laking village, alam namin ang kalye. Kaya, sa akin, Duterte! Putang ina! Duterte tayo!
Duterte! Duterte! Duterte!
Ayan, ang dami na sumisigaw. Sabi ko sa inyo, magsalita na kayo eh. Sino pa po ang gustong magsalita? Ilabas niyo na yan. Para hindi po kayo
Ilabas nyo na yan! Ilabas nyo na! Ilabas nyo na yan!
Ilabas niyo na yan para hindi po kayo kabagin.
Hindi kami bayad.
Hindi kami bayad! Hindi kami bayad! Hindi kami bayad! Kami ang nagbayad!
Bayad po, hindi po ano, may G.
Sariling bulsa namin!
Okay po? Wala talaga tayong may G. Kasi babae po tayo. Sino pang gusto magsalita po, magsalita na po tayo. This ground is for freedom of speech. Kaya po pwede po kayo maglabas ng saloobin nyo. Kung may mga utang kayo, sabihin nyo. Sige po, wala pong gusto. O sige, papakantahin ko na lang po.
Wag daw iiyak na.
Kakanta na lang si Debbie. Kakanta si Debbie. Kapatid ko yan! Kapatid ko yan!
Sylvia, nandito po sa ating harapan, si Sylvia Sanchez.
Ari mo una, oh. Day, sa una.
Galing po Pilipinas. O, di ba meron po tayong ano, meron tayong artista today, Sylvia Sanchez.
Ah, si Valerie, be.
Ano po kapatid niyo?
Ay, hindi lang po ako ang kakanta. Tayo lahat ay kakanta ng maligayang bati para sa ating minamahal na presidente!
Ay, hindi happy birthday. Kakanta ka na. Napilitan ko.
Asan na siya?
Alam niyo po, napapansin ko po, palayo po tayo ng palayo doon. Lumapit po tayo ng konti. Alam niyo kung magkumpul po tayo, para po kasi tayong ano, napakakonti. Lapit! Ayan po, welcome again, Sylvia Sanchez.
Viva Pilipino! There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and tell me out in the alley or ship there. See how I live in every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and bring me out the dark. The scars of your love reminds me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave. Sumigaw mga Pinoy! Duterte! We couldn't have it all.
Rolling in the deep. You had my heart inside of your hand, and you played it to the beat. Baby, I had no story to be told. I heard no one of you, I'm gonna make your heart burn. Think of me in the sea of despair. Made home not a miss all despair. So Duterte! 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 I can't help feeling we couldn't have it all. Rolling in the deep. You had my heart inside of your hand, and you played it to the beat. We couldn't have it all. Duterte in our heart. You had my heart inside of your hand, but you played it to the beat. Throw your soul through every open door. Count your blessings to find what you look for. Turn my sorrow into treasures gold. Pay back in kind and reap to what you sow. Let's go! Bring him home! Bring him home! Bring him home! Bring him home! Could I had it all? Rolling in the deep. You had my heart inside of your hand, and you played it to the beat. Duterte is the one. Pinoy is the love. We love Duterte. Duterte! Bring him home! Bring him home!
Bring him home!
Yes! Mabuhay mga Pinoy!
Mabuhay!
Mabuhay mga Pinoy!
Mabuhay!
O, di ba may pa-free concert tayo today?
Ang galing!
Ayan ang tinatawag na PRRD birthday celebration. Ang dami nating guests.
Yes!
Mamaya may sasayaw din.
Ay, sino yan? Uy, ano yun?
Kaya naman po tayo sasayaw.
Kailangan ba?
Our next guest, our celebrity, Miss Aaron Carson. Isama niyo mga paa ninyo, Miss Aaron Carson.
Hello everyone! Ayan, may mga ano pa ako, fireworks. Ayan. Good afternoon, everyone. And thank you sa lahat ng pumunta dito. Alam ko may mga kanya-kanya tayong trabaho. Pero just because we love the former President Rodrigo Roa Duterte, we're here. And we believe na wala siyang, tawag nito, walang justice yung pagkuha sa kanya. And we just pray that he can make it, na lahat ng andoon sa kanya, lahat ng lamig, makakayanan ni Tatay Digong. Kasi pa naman, andun sa Hague, malamig doon. So, ang kailangan natin is prayers, and of course, lahat ng suporta na mabibigay natin, ito yung support ng Sweden. Alam ko hindi tayo masyado marami, pero may mga iba din na papunta pa lang kasi may trabaho. Yeah, I'm very, very thankful and grateful na andito tayo lahat. Kaya, kakanta tayo ng happy birthday para kay Digong. Ready tayo? Kanta tayo ng English first, tapos Tagalog, and then Swedish din. Para naman marinig din ni Tatay Digong yung Swedish style ng happy birthday. Okay, let's start in English. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Ayan, in Tagalog!
Maligayang bati, maligayang bati, maligaya, maligaya, maligayang bati.
Maligayang bati kay President Roa Duterte and in Swedish. 1, 2, 3, go!
Jag må leva, jag må leva, jag må leva i hundrade år. Ja, vi ska leva, ja, vi ska leva, ja, vi ska leva i hundrade år.
Hep hep hurra for Rodrigo Duterte!
Hurra, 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 hurra!
Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Bring him home! Bring Home! Bring him home! Bring him home!
Okay, thank you. <laughs> Okay, taga Davao din po ako, kaya alam ko po yung tawag nito. Yeah, alam ko ang patakaran ni Duterte sa Davao. Yung village niya tsaka village namin magkaharap lang. So, lahat ng mga laws niya, of course, may mga ayaw talaga kasi naman ayaw nilang sumunod sa laws. And of course, may mga ganyan talagang tao. Hindi naman natin yun mapipilit. Pero sa rules and laws na ginawa niya sa Davao, we feel safe there. Even though we go home like around 2 o'clock in the morning, so we don't have any, like, tawag nito, hindi kami natatakot na uwi ng alas 2 ng umaga. Kasi alam namin na safe ang street sa Davao. May mga rules, for example, bawal magsigarilyo. Alangan naman, bawal magsigarilyo, magsigarilyo ka talaga. Pero may mga place na pwede namang magsigarilyo. May box doon na pwede kang magsigarilyo. So, lahat ng mga rules and laws, kung ayaw sundin, magagalit yung mga tao. Ganun din ang nangyayari ngayon sa kasi they know that Duterte can be, Duterte is already on top.
Nangangawit na ba yung kamay mo? Papalit nila.
They want that person to be down. Because ganyan talaga ang mga Pinoy. We are really, the crab mentality that we have in our mind and in our heart. And we can't erase that. Everyone have our choices. And our choices is to be here to support our former president, Rodrigo Roa Duterte. And please support gives.